Kakasura ang mga tao. Kapag nakikita ako, kumakasigaw. Ah! Ah! Si Dyosa! Ah! Si Dyosa! Nai-starstruck sa ganda ko. Ang mga lalaki, sabi ganun mukha. Tulo ang laway eh, kayat. Kaya guya nga ngayon nakakita ng maganda. Nga ngayon kayo nakakita ng Diyos ang garni kaganda. At ganyan kayo makasigaw. Pati ako ay nagugulat. Kung makapagpa-picture sa akin, kung makadikit. Kung makayapos, kala mo close na close. Sinabi ko na sa inyo, 24 inch, 24 inch ang layo sa akin. Magsasanitizer bago humawak sa aking katawan. At saka kung pwede, huwag na makipagkamay. Haplos na lang ang diga. Haplosin na lamang ako ng damit. Huwag na yung kung ano-ano pa ang ginagawa, kinukurot pa. Pati tuloy nagkakasugat ang aking katawan. Galangin niyo naman ho ang Dyosa, ha? Dahil minsan ho ako ay na, ano rin eh, nagugulat pag kayo isigaw ng sigaw. Nagsusugat din ho ang katawan ko pag hinahawakan ninyo ako. Alam niyo naman ho, Dyosa ang katawan, Dyosa ang kutis, sensitive. Ay siya, magandang umaga ho sa inyo, ha?